Ah, uh, yun mga ka-breeder, magandang hapon sa inyo. Update ko lang kayo mabilisan doon sa mga naganap dito sa atin. Yung ating range ay unti-unti na po nating inaayos yung dating binaha. Pasyal ko lang po kayo mabilisan, mga five minutes lang po itong vlog na to para ma-update ko lang kayo. Yan. Yung range natin, nilagyan natin ng hati-hati. Ito yung pangpulit ko to. Yan, mga pangpulit. Itong mga pulit na to ay bigay sa atin ni San Kapa Game Farm. Yan itong Fantastic Dome, five, uh, five K sweater, Old Line, Gilmore, yan. Ito, hati rin to. Pasensya na kayo makalat. Hati rin to para sa pulit. Ito naman para sa tandang, dalawa. Ito pang, pang first batch. Ito, second batch ginagawa pa lang. Ito yung nasira ng bagyo. Kaya sabi ko tibayan na nila. Kasi kami lang yung naggawa noon. <laughs> Kaya mahuna. Ito, magagawa talaga to. Si Weng Weng. <laughs> Si paring Weng na naman. <laughs> Yan. Yung. <laughs> Yan. Dahil, dahil nasira to ng bagyo, pinaghandaan ko to ngayon. Pinatibayan ko na sa kanila. Yan. Dalawang kanal yung ginawa nila. Isa dito, saka isa dito. Kasi sobrang dahilig to. Hindi na to, baka hindi kayanin. Yan. Kasama niya yung si Daniel. Ito yung dati kong kinuha da, da tagapagpatuka. Umayaw. <laughs> Nagbabalik. <laughs> Pero ano lang siya, sideline na lang siya kasi may nakuha na tayong tagapagpatuka dito. Katulong natin. Yan. Yan, nilagyan natin ng kanal paikot. Tapos kanal ulit dito para hindi masyadong malakas yung ano. Ah, bali ang nakaisip niyan ay si Boss Weng. Boss Weng. <laughs> Ito yung ating lumang range. Ako nagawa nito. Ay, hindi pala. Si Weng pala <laughs> nagawa nito. Akin pala kalahati. Yan, akin kalahati. Kalahati kay Weng. Matibay ito. Di man lang ito nagalaw ng bagyo. Kahit year, ano, ganun-ganan lang. Ayan, medyo malinis na. Bali yung mga salambat na lang para hindi masira. Sprayan ko ang pamatay damo hanggat wala pa yung ating mga sisiw. Yan, mabilisan lang to mga breeder kasi ano, gusto ko lang mag-update. Ito. Nagpagawa ko dito ng pinto. Pare, lalagyan mo ba kayo ng kawayan? Ha?
Ginagano na lang.
Oo. Hindi pare, dapat yan ano, may, may yero.
Oh.
Yeyeruhan yan.
Di, yero, di ginagano na lang ang yero.
Ba babangga dyan pare. Hindi, yung gili, yung ano.
Oh, yan tabi.
Yung tab.
Ay, di pati Aray, hindi na.
Hindi na yan. Wait lang. Wait lang. Ah, uh, balagyan mo dyan ng kawayan. Ah, sabi mo sa may gitna may pinto. Diyan sa pagitan ng posting yan at saka sa posting yan, may kawayan, may ano dyan. May yero yan. Oo. Tapos ito lang ang daan na bubuksan.
Oo.
Ito. Mama, hanggang dito lang yung daan natin. Ito.
Eh,
Yan, yan. Tapos yero. Puposte kayo dyan. Kahit, hindi, kahit yung hindi poste, pare.
hindi, poste na lang.
Kahit maliit, kahit yung ibaon mo lang ng sagad yung kawayan. Yung gang ano, mga hanggang ditong kawayan, pare.
Oo.
Tapos ano ng yero. It's maga yung parang pagpapakuha lang ng yero.
Oo. Para matibay yung yero.
Oo.
Oo.
Yun.
Hindi. Eh, di mapapakinabangan nga ito. Aray.
Yan.
<laughs> Pare.
Ayun. Ganda ng ating bagong range dito. Talagang ano, pinag-aayos na natin. <laughs> May dumaan kasi kaya napatingin ako doon, may dumaan. Nabulong aso namin, delikado, kailangan na magpatali. Nangahabol yung tuta ko.
Mamaya nang hukay.
O yan oh.
Mag, oo, maghukay ka.
Ito.
Mag-post.
Ito yung update ko sa inyo. Tapos, yun, abangan nyo yung iba nating bloodline kasi kumuha ko ng butcher. Kasi nakakuha tayo ng butcher kay Buddy. Kumuha tayo dun sa kaibigan natin ng butcher para hindi naman sila iisa ng pinanggalingan, para hindi sila um, tawag dun. Hindi sila magkakamag-anak. Ano? Pero butcher parehas sila. Yun. Ganun kasi yung diskarte ko minsan. Kukuha ko ng broodstock dun sa kabila, kuha ko ng uh, pulit sa kabila para hindi sila magkapamilya, magkalahi lang. Parehas lang, parehas lang ng bloodline, no. Yan yung simple kong ano, panglagay ng pulit kasi kaya ako nagpagawa ng ganito, nilagyan ko din sa ng net sa taas. Ano mga breeder, uh, nakukulangan ako sa space ng pulit kaya yung ibang pulit napapabenta ng maga o pag hindi naman nakakalko na. Yan, bali dalawa. Yan, dalawa yung ginawa natin, isa dito, saka isa dito. Yan. Gagawa rin doon ng parang kubo para sa susunod, dalawang batch ng pulit, nandito lahat, no? Di, para pagdating ng customer natin, pagdating ng customer natin, titingin na lang sila kung alin yung mga pulit. Yan. Ah, pasok ko dito sa isang range na. Yan, ito yung isang range natin. Yan. At yan, kulang pa lang ako ng budget talaga. Kasi gusto ko lagyan to ng yero pababa para ha, ano, hati. Tapos ito, yeyeruhan ko rin to. Yan. Yero rin po yan. Tapos ayun po. Pero kung akin itong lupa na to, mga breeder, talagang ibabakal ko to. Uutay-utayin ko tong bakal na poste. Kaya lang wala pa tayo pambili ng lupa. Kaya, ayan. Yung ating mga tropa dito. Ang ganda ng gawa nila, oh. Plastic lang po. Plastic lang po yung ating ibububong dyan saka kayakas. Ayan po. Dahil nga po, low budget. <laughs> Hindi po, ano, gusto ko yun ko man. Kaya lang, wala naman po tayo ibang trabaho. Pag naubos yung hawak kong pera, hindi po ako makakaikot ng breeding. Kaya, yung mga Simpleng pamamaraan lang. Ayan. Saka magpapasko na, kailangan natin ng makabenta po ng marami. <laughs> Kakunti na, pero kakunti na pambenta ko, baka may benta na lang. Ayan. Ah, bali, medyo makalat ngayon kasi nagpaputol tayo ng kawayan. Tapos, <laughs> ngayon lang uminit, kaya hindi tayo nakapagwalis. Pero nakapagdakot na tayo ng mga droppings. <laughs> Ano? J M GameFarm. Sa mga papasyal, ah, Manggahan Dolores, Quezon. Pagdating nyo po ng simbahan ng Dolores, kanan po, tanong nyo lang po kung saan yung way ng Pamanggahan. Makikita nyo po to sa daan. Yan po yung daan. Pagkita niyan, ito na po yun. Ako lang po yung J M dito. <laughs> J M GameFarm yan. Ito po yung bahay namin. Yan. Yan yung mga manok. Ah, sa isang araw ko na lang po ipapakita sa inyo. Shi, ang kulit mo. Ayan. Punta tayo sa likod. Sisili, pasisilip ko sa inyo yung sa likod. Ang bali, bali mga kabreeder, ano? Um, sa national, meron na akong one twenty eggs. Yan. Ah, target ko kasi mga, ano, mga two hundred na stag kung kakayanin ko. Pero kung hindi naman, ah, katulad na dati, mga one hundred stag. Yan. Ah, ito mga breeder, yung mga winner nandyan. Pasensyahan nyo na lang po, talagang madumi po. Hindi na po nakapaglinis at lagi na ulan. Nandito po yung mga winner. Nasa isang araw po. Sa isang araw po, papakita ko po sa inyo yung ang mga winner po natin ay tatlong sweater Gilmore at isang Abair Kelso. Na po. Yung ating munting manukan dito sa likod. Ayan po. Tapos, andun po yung aking butcher. Sa pinakataas po. Ay, hindi na po kita. Hindi ko na po mapupuntahan. Medyo pagod na po ako. Kakauwi ko lang din po. Ayan. Bali, pasyal ko po muna kayo saglit dito sa aking breeding area. Pasensya na po kayo. Yung plastic na ginamit ko kasi dito, pinaglumaan na. Pinaglumaan ko na kaya medyo hindi po maganda. Ah, nag-uumpisa pa lang po talaga tayo. Hindi pa po tayo makagawa ng mga magagandang facilities. Ah, utay-utay. <laughs> Aking ano, yung aking burstag na abair. Ito na lang po yung natira after kong mag-post. Pero pinili ko na po ito, dalawa po ito. Isa po ay napapunta sa uh, Sorsogon. Yan, ito po yung Gilmore, ah, Tornado pala to. Hiniram natin. Kinokross ngayon natin sa ating mga Gilmore. Pasensya na po kayo, medyo madumi. Yan, meron po tayo dito ito. S B R Cross Majestic Dome. Yan. Ito A A J na pulet. Ah, galing kay Kim, uh, galing kay Team Cash Out. Ito yung Butcher ni Buddy. Ah, Kelso na galing Jerry J. Kelso galing kay Lara Maya. Ah, Butcher. Tapos Gilmore. And then Gilmore.
Uh, pumpkin, uh, perfection. Ito, perfection to. Uh, galing kay B N B. Pure po ito, gagamitin ko rin po ngayon. Uh, pina-priming priming ko pa lang po. S B R po, yan. Tapos yung sweater natin, yung possum sweater, kinokross ko po sa, nag-iisa na lang po ito eh, yung possum sweater. Uh, nag-cross ko po sa ating kelso. Yan. Tapos ito naman po, S B R. Yung regalo sa atin ni Buddy na S B R. Ayan po, pinarisa po natin sila ng dalawang S B R. Tapos, tapos meron po ako dito na maliliit na pulit na Gilmore. Ah, uh, oh, Gilmore na galing bigay sa atin ni nating kaibigan dito sa Dolores. Ipinares po natin sa Lazy Roundhead na high station. Bali, kaya ko po ginawa yon kasi uh, medyo naliliit po ako sa mga pulit. Ayan, pasensya na po kayo. Hindi pa po ako nakakapaglinis kasi ito, in, binaklas ko to, inaayos ko kasi naglagay tayo ng aso dito para safe yung mga broodcock natin. Ayan, yung Lazy Roundhead. Pasensya na po kayo, medyo madumi po dito sa area na to. Hindi pa po ako nakakapaglinis ulit. Ito, katabingan ko po ulit ng plastic. Ginamit lang po muna para mag may magamit dun sa breeding area, ah, sa ano, cording area natin. Ah, sorry, sorry. Sa ranging area. <laughs> Ayan, ito yung ah, ito yung Lazy Roundhead, tapos ito yung mga Gilmore na pulit. Yan. Yan. Kita nyo, matangkad yung broodstock, tapos medyo mababa yung ano, hindi po ako nagpapares ng height, high to high. Kasi maghahay-hayan. <laughs> Hindi, magtataas na po sobra. Eh, alam nyo naman po ngayon, stagan, tapos dati po, ano po, mahilig po ako sa matatangkad. Kaya lang po, nung patagal ng patagal, ah, nung natuto tayo, nung may nagtitiwala sa atin na sumasali na tayo sa mga ganyan, ah, napag-obserbahan ko po na hindi po effective dito sa atin yung ganong katatangkad. Kaya po mas maganda mid to high or mid station. Kaya nga lang po minsan yung mga ibang buyer natin ang gusto matatangkad. Ah, kaya po ang ginagawa ko ngayon, ah, binabalansi ko matangkad sa maliit, ah, maliit sa matangkad, ganun po para may pagpipilian sila. Ito po, may pang-out po ako dito. Perfection. <laughs> Ayun. Saka na lang po muna tayo magpakita ng manok dahil gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dahil alam nyo ba mga kabreeder na sumahod na tayo sa YouTube natin. Alright, maraming maraming salamat. Nakakuha tayo ng six thousand. <laughs> Thank you YouTube. Sana tuloy-tuloy na. Ah, ayun. Ayun yung nakuha ko kasi maliit lang eh. <laughs> Hindi, ano, bonus na yun. Biro mo nakakuha tayo six thousand. Pag ganito lang tayo, pa video-video, ano. May napapala pala yung pagbibideo natin. Saka, ayun. Paano? Bye-bye. See you soon sa next episode ng J M GameFarm. May bisita po ako kaya kakat na po natin.